Oh, ka mga nindot, tanawa ra ka ang price, fifty-nine. Hoy, kunin nyo na to. Kunin nyo na, dalawa pa oh. Ay, meron pa dito oh. Hmm? Ah, agay, kadako kanindot ba ani? Refrigerator. Wala, gusto ko to oh. Ang ganda. Mga upuan. Ayun oh, may tinapon na kuan. Ano to? Ayun oh. <gasps> Gusto ko to. Kaso, bukas man. Oh, isa ba? Ay. Ayan oh. Hello mga kapatid. Sana ba ang ganda nito? Hmm, sayang. Ayan oh. Kasayang uy. Mga old style, paborito. Pinagtatanggalan ng karapatan. Ayan oh, gusto ko yan. Super gusto ko yan. Oh my gosh. Ang ganda nito. Bakit ito tinapon? Ayan pa naman ang hanap ko. Ayan oh. Hala. Oh my gosh. Sana ma-fix yan ni Mahal. Ang dami ba? Ayan oh. Meron ito. Uy, ka-cute ra ba? Sus, ayan yung isa. Sira. Okay lang sana. Pero gusto ko talaga yung kulay. As in. Pat pati yung style. Oh my God. Sayang ba? Hindi ko to naabutan ah. Dito pa naman ako kahapon. Oh, ayan oh. T V ko an oh. Lagayan ng T V mga kapatid. Ayan, kunin nyo na. Libre lang yan. Oh, katatapon lang ni ano, ni Mike doon. Saglit lang. Check natin dito. Marami siyang tinapon eh. Ay! Toaster, chinilas, ano pa. Ayun oh, may toaster, chinilas, sapatos. Wala naman. Dito ko sa kabila. Ayan, mga sapatos. Bakit tinapon mga damit pa? Ayan ka. Mm. My goodness. Okay. Tingnan natin kung maganda. Hoy! Maganda pa. Oh, pwede pa yan. Hala, may, may arms. Oh. Hala ka. Ang ganda ng bra. Ang ganda ng damit. Mm, walay. Size medium. Mm, hala, maganda. Kunin ko yan lahat. Yes.
Ayan oh, mga damit. Tuloy ko of toaster. Yung toaster ba? Kuha ko ng hawakan, be, saglit. Ayan, nakakuha na ko ng hawakan. Lusubin ko yan. Ayan, oh. Sayang ba? Lusubin ko yan. Saglit lang. Paano ba to? Ayan. Dito ako tatalon. Yan. Talon. I like it. Wait. Drone, hawakan ng T V. Meron. Ito. Ah. Ayan. Toaster. Magandang toaster ba? Mga blanket, maganda. Ayan oh. Sapatos. Ayun oh. Asan Paris? Sapatos. Mga pantalon. Jacket. Bag. Hindi ko kailangan. T-shirt. Damit. Sarong. Perfect smile with a perfect body. Ay, ang ganda. Ganda. Mga bra. Uy, ang ganda. Tago natin. Ang ganda. Na, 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 Uy, kainit.
Mga bra. Ayan oh. Pajama. Bago. Ah, dalawang sako. Dalawang sako agad. Ayan. Ito kaya. Oh, andito yung tsinelas. Ayan oh. Ito yung partner. Ayan oh, isang bag. Isang bag oh. Ayan. Ano natin. Ayan. Ayan, sapatos. Size seven and a half. Kunin natin to. Magaganda ito. Maganda ito mga kapatid. Kunin ko na to. Lah, ang dami sa ilalim. Wow. Dito ko na isusort mga kapatid. Dito ko na isusort siya. Ayan, saglit lang. Ayan, tatlong bag. Grabe. Yung kaya nating dalhin, dalhin natin. Mga shorts. Oh, mga Victoria's Secret. Oh, magaganda oh. Mga bago pa oh. Meron siyang mga tatak. Okay lang. Okay lang yan. Tingnan nyo mga polo. Good job. Sus, ang gaganda. Ayan oh. Mga navy. Ah, ito. Ah, maganda talaga. Pang-garden ba?
Maganda lahat. Itong isa, i-check ko. I-check ko yung isa kasi hindi ko pa na-check. Ito ba? Ayan, check natin. Ito hindi na. Ito maganda. Gusto ko to. Ayan. Duster medium. Check natin. Sapatos, check. Damit, check. Dress, check. Bra, check. Uy, maraming mga bag dito ah. Oh, mga Under Armour. Merong bag. Less and tingnan natin kung may pera. Wala. Hindi na siya maganda. Pero pwede pa. Ito hindi. Hindi na siya. Nope. Nope. Pwede pa. Ano kaya to? Damit. Mga kapatid, magaganda siya. Hakutin natin. Ang dami na hakot.